Guys, ito kami, nag-walking-walking. Tapos, dito tayo liliko, di ba? Dito.
Ah.
Pupunta kami sa
Yan ba yun?
bilihan ng tinapay. Hindi ng mga bag, guys. Pero,
Bag daw guys, bag daw. <laughs> Pass mo na ngayon, pass.
kasi wala kami kapera.
Ay, mainit ah.
Ay, wala kasi
Sakit ng mata ko. Kasi dito tayo magdaan, Prissy, oh. Pwede naman guro, di ba? Yan. Naglalakad-lakad kami dito sa
we are walking, walking in the street.
kagabhion sa <laughs> kagabhion dito sa Salmiya.
Hindi naman ito street eh.
Kagabi.
Mga parking area ito. Lulusot kami dito.
Papunta kami sa Tinapayan. Bikirihan ng tinapay. Nan. Yun ang bikirihan ng tinapay, oh.
Nature's Test.
Nature Test.
Hindi lang makikita kasi malayo. Mag-blurred.
Nature's Test. Dito tayo.
It's so
Oh.
Ba't hindi makita ang Nature's Test?
Dito kami magbili. Ito na.
Nandito na kami.
Tinapay, tinapay.
Tinapayan.
Ito pa
Ay.
Ah, okay.
Good evening. Ito yung gusto ni ano, ni Ping?
Yung sarap. Ang sarap nito, Crazy, oh.
Ay, oo. Magkano ito?
Costa Guna.
Ito K D po.
Custard Delight.
Ito kabayan.
Hello.
Ayun, mani. My favorite mani.
Huh? Mani.
Pandi sa Spanish, dito po sa loob.
Pandesal.
Opo.
Bilang ko nga si Tina nito isa.
Di ba yan ang ganyan gusto ni Tina?
Oh, isa. Isa nito.
Ano ito? Hindi nilaga?
Hindi. Ubos na po yung ano nila.
Yan yung mga ano.
Hindi nilaga.
Pandesal din.
Hindi, ubos na po. Ubos na po siya.
Pwedeng tikman na isa kung masarap ang pagbilag. Isa lang.
Yan yung gapagawaan nila sa loob. Yung mga pa- manat- matader.
Bukas, balik ka po, meron.
Ano yung ano, yung kabaliktad na yan?
Alin? Alin? Wala pa yan, tapos hindi ito.
Ha?
Hindi pa tapos siya. Ito yan. Oh.
Ah.
Kayo po.
Kanino yan?
Sa kanya.
Eh, hatiin na natin.
Kay Tina. Bilang ko isang supot kasi may pera siya sa akin.
Ha? May pera?
Ano pa po?
Yung ano yan, di pa yan tapos din.
Pero ito ba yung gusto niya?
Ito.
Ayun nga.
<laughs> Ito tapos, ay hindi pa nga tapos.
Spanish na lang.
Ay, munggo to. Gusto mo munggo?
Ano yan, munggo yan?
Opo.
Spanish.
Spanish. Munggo po yan.
Munggo yan eh.
Munggo?
Isang Spanish ba sa'yo?
Parang hindi na tayo bibili sa ano.
Ano ito, sweet?
Pag, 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 pagbalik natin, di na tayo bibili. Isa nito.
Isang Spanish, isang coffee ate yan.
Mga tinapay, oh. Hindi pa rin tayo ng tinapay.
Eh. Di papabayaan na ako'y mag-isa.
Tawagan kita mamaya.
Wow.
Mainit pa, oh.
Sa inyo po kabayan.
May hopya kayo?
Oo.
Oo, sige. Mm. Yeah.
Oo. Mm, sige lang.
Ano ba to? Ano to siya?
Ah, bukas na lang.
Custard.
Custard.
Custard delight. Masarap yan.
Masarap to?
Kasing sarap mo daw. <laughs>
Masarap yan lahat.
Gaga.
May balot kami.
Magkano po? Balot kayo.
Ito kay po.
Masarap, masarap yon?
Nandito sa loob, bawal kasi. Salamat ha.
Custard?
Oo.
Ha?
Oh, masarap yan. Eh, yung sa gitna yan parang egg. Asan na yung sa akin?
Ito po sa Spanish, isa. Sa kanya to. Dito kayo lang.
May pira sa Istina?
Si Tina, may sukli siya sa akin.
Na?
Oh, Spanish.
Yung pinambili ko ng shampoo.
Ah, sige, bilhan mo na lang siya ng gano'n. Kasi gusto niya yun, eh, dun dito sa Bekery yung gusto niya.
Oo. Ah.
Gusto mo kutsinta?
Huwag ka nang gumastos ng marami.
Ah.
Ha?
Huwag ka nang gumastos ng marami.
Wala lang naman to. Wala, wala pa naman tong, wala pa naman tong tukidi, di ba?
Oh, sa kanya yan. Ito sa'yo.
Ay!
Okay din na to.
Ha?
Tiga half eh. Tiga half po lang.
O di ikaw magbayad kay Christina, di ba?
Salamat.
Ako magbayad. Dito na lang.
Oh, di, wala pa, wala, wala niya pa sa
Egg pie.
Dito na lang.
Yan o. Oh, egg pie.
Mani na lang. Mani na lang kami.
Ha?
Egg pie yan o. Egg pie. Pianono. Pichi-pichi o. Kutsinta.
Ito na lang ibili mo sa ano.
Ito, balot. Nos.
Tama na yan.
Ito na ha. Sa'yo na.
Spanish bread po.
Ilan?
Ito, yan.
Okay din na lang. Isa lang po kabayan.
Tukidi lahat.
Opo.
Yan, oh.
Tapos na kami. Nakagaya mo naka-black.
Thank you. Ano na?
Thank you.
Ay, po.
Ito yung sa amin.
Nauna mo na, yun na yun po.
Ay, hindi pala yan.
Ito na.
<laughs>
Hindi, hindi mo.
Ah, ay, ano, okay dito.
Sorry naman. Binila mo si Christina?
Ha?
Binilhan mo pala siya?
Hmm.
Ay, dapat iba na lang binili ko, no?
Bakit?
Huwag na lang niyang violet. Ayoko yung violet.
O di, nagbili ka rin ng Spanish?
Oo.
Eh, pwede natin palitan.
Na?
Itong ba ano gusto mo ba?
Pwede ko papalitan?
Ano binili mo kay Christina, yung violet?
Hindi, yung Spanish.
Gusto niya yung violet?
Ay.
Eh, Spanish kasi mayroon ka na. Nagulat ako. Gusto din niya yung Spanish.
Thank you po.
Asan na lang bilhin natin?
Ito.
Ito yun.
Basta na lang, yan.
Magkano ito, Delight?
Up, up.
Ganon din.
Ganun din? Ah, sige.
Apo.
Masarap kaya ito.
O dito na, yan o, baka mayupi ang ano.
Anong pinalit mo?
Yung sa violet ka mo. Yan.
Itong ube cheese pandesal.
Kasi gusto ni Christina yan. Yan ang sinabi niya sa akin.
Hmm? Oo, pero ito.
Hmm, gusto pala, bumili ka ulit.
Next na ano, pasalubong mo na lang.
Next na daw. Kasi anong sabi niya sa akin eh.
Oo, oh, masarap din sabi niya. Eh, gusto rin naman yung Spanish.
Eh, yung video ko pala galiko-liko na. Kasi, kasi na siya. Hindi ko pala napatay. Nawa na.
Ako pinatay ko muna kasi pangit naman yung paghawak na ano. Yung magliko-liko ka ba?
Unsa man ni guys, oy.
Kaya pina
Pasensya na lang kayo kung sino manood nito.
pinatay ko kasi nga yung